Apat na ang naitala na nasawi sa Palawan dahil sa patuloy na pag-ulan nitong mga nakalipas na araw. Una dito ang 4 na taong gulang na batang lalaki na nahiwalay sa mga kapatid, ama at ina matapos tumaob ang bangka na sinakyan ng mag-anak nitong nakaraang Sabado. O Sabado ito nawala at kahapon nakita na wala ng buhay. Sabado din ng gabi, dead on the spot ang dalawang babae habang natutulog matapos mabagsakan ng puno ng niyog na dabual sa Old Site, Barangay Ranzang, Rizal, Palawan. Ang mga nasawi ay sina Marilyn Anyar, 52 taong gulang, at Jennifer Duhinog, 66 taong gulang. Kagabi naman, nasawi matapos malunod ng ang isang Janice Ubay, 38 anyos ng Barangay Magara, Roxas, Palawan, napatawid ng ilog nang biglang rumagasa ang baha na hanggang bewang na tumangay sa biktima at umaga na kanina nang marecover ang katawan nito. 5 katao naman ang narescue sa karagatan ng Bugtong Busuanga matapos lumubog ang sinasakyan nilang bangka alas 7 ng gabi o ng umaga kahapon, Linggo, dahil sa malakas na hangin, malalaking alon ay nalunod. Nasagip sila ng mga residente ng Busuanga, Palawan. Patuloy pa rin na nakakaranas ng malakas na pag-ulan ang Puerto Princesa City at Palawan. Para sa Agenda, Romeo Luzares, DWAR, Abante Radyo.
Romeo, makatanong lamang ng kaunti, anong ginagawa ng local government tungkol dito sa mga nagkakamatayan ng mga tao? Sila ba'y inililikas, nilalagay sa mga mas ligtas na lugar?
Oo, nagsasagawa rin ng evacuation na dito sa Palawan. Actually, nasa halos 800 pamilya na ang inililikas simula nang mag-umpisa ang pag-ulan dito sa Palawan itong Huwebes nag-umpisa at patuloy yung evacuation at pagtingin doon sa mga lugar ng mga munisipyo. Lalo na yung ang Palawan, yung munisipyo, napakalayo yung mga lugar nito na tinitungo at kapag na-trap ka ng ilog, yun ang pinaka-problema sa mga nagsasagawa ng evacuation sa mga nasa-trap ng pagbaha.
Tapos na ba, Romeo, ang pinakamatinding hagupit o inaasahan pang dadagdag pa ang buhos ng tubig ulan ngayon dyan?
Ang pinakahagupit na naranasan ng Palawan sa Puerto Princesa ay nitong Sabado ng gabi hanggang Linggo ng umaga at hanggang tanghali. Kaya doon nagkaroon ng mas maraming evacuee sa iba't ibang evacuation center. At ngayong araw na ito, bagamat maghapon ng ulan, pero may pagtigil siya at hindi ganoon kalakas na tulad ng mga nakaraang araw.
Okay, maraming salamat. Kami po'y nakikiramay sa lahat ng mga namatayan dyan po sa Palawan. Romeo Luzares mula sa Palawan. Salamat.